Ngayong February fourteen, ganito yung nangyari sa araw ko. So kapag umaga, hinahatid ko na si Nania at after nyan, didiretso na ako sa work kapag may nakita na akong offer. Napakaganda nung offer na nakita ko ngayon at ito ay bali isa, sa isang trip, tatlong delivery. Kaya nga sa ganitong work, bawal ka na rin talagang magsama.
Kasi yung tatlong order na yon, paghihiwa-hiwalayin yon sa sasakyan mo. Isa sa trunk, isa sa backseat, at yung isa naman sa harapan. Hindi ako nakapag-video ngayong umaga kaya itong old videos na lang ang ginamit ko. Anyway, after kong ma-deliver, since malapit tayo sa Dollar General, dumaan na rin tayo dito. Medyo matagal na nung last time na ako pumunta ako dito kasi medyo malayo din to talaga sa bahay. Siguro mga twenty miles ito. Napakaraming nagtanong kung papaano natin nakikita yung mga penny items. May notification ba galing sa store? Paano mo nalalaman kung alin ang i-scan mo sa dami ng mga items na nandito? Yan din ang tanong ko noon. Hanggang sa nalaman ko kung papaano ba talaga. Sasagutin natin yan maya-maya lang. Dito nga ay may nakita tayo mga penny items. Tatlong rugs yung nakita natin ngayon. At dito may nakita din tayo na vase. Sabi ko parang kakaiba tong itsura ng vase na to. Tiningnan natin yan at ayan ay eight dollars yung tag niya. Ito ang Dollar General app. Yung sa taas niyan, yung barcode niyan, ayan yung pang-scan nyo. Yan ang pinaka-scanner. Kapag zero zero nga yung lumabas dyan, ibig sabihin ito yung mga penny. Hindi madaling makita ang mga penny. Sa totoo lang, aabutin ka talaga ng siyam-siyam. Anyway, so eto na, magbabayad na tayo at ito yung mga nakita natin. At ito naman yung pambabayad natin. Ito ay four cents. Nakapagbayad na tayo at ito na yung resibo. After nga dito sa store ay sinundo ko na rin yung mga bata galing sa school. At syempre pag uwi sa bahay ay nagluto na rin tayo. Mabuti na lang si Ronnie nakain na kahit papano. Dati kasi napakapihikan niya. Habang nagluluto, nagiintay na rin ako ng order galing sa Spark. Anyway, mabalik tayo kung paano makikita yung mga penny. Dito sa app na to, hindi ko na babanggitin kung ano to, alam nyo na to. May mga group page dito na nagsishare ng mga penny items na nakuha nila. Ito yung pangalan, Dollar General Penny Shopping. Yung mga member dito, isinishare nila kung ano yung mga nakuha nilang penny. Kaya naman yung mga ibang tao nagkakaroon ng ideas kung ano ang penny for the week. Kung tutuusin nyo man nakita kong penny is halos wala yun sa mga nakita ng iba. Dahil yung mga nakita nila ditong penny ay talagang sobrang bongga. Yung iba halos nakakakita ng punong-punong carts ng puro penny. Talagang nakakatuwa. So ang ibig kong sabihin, nandito na may visual na, alam mo na kung ano yung penny na hahanapin mo. Ito yung pangalawang beses na sinabi ko kung saan makikita yung mga penny items. Ganito yung paraan. Grabe, napakaswerte nyo. Kasi halos isinusubo ko na sa inyo yung mga sagot.
Kasi dati ako, ako lang yung gumagawa ng paraan kung paano ko makikita yung mga ganyan. Hanggat sa nalaman ko na may mas madaling way. Tingnan mo yung nakita nito. Fish frying kit yung nakita niya, worth of sixty-five dollars. Nakuha niya ng penny lang. Napakaraming naghahanap ng penny. Yung members dito ay umabot na ng one point two million. At dahil nga nagsishare sila kung ano mga nakuha nila, may idea ka na rin kung ano yung hahanapin mo. Biro mo yan guys, napakarami niyan. May mga employee din dito ng Dollar General na nagsishare kung ano ang penny for the week. At syempre kapag sumali kayo dito, magbase din kayo ng mga policy nila. Kaya kung nandito ka sa U S, sana nakatulong ang videos na ito. Happy Valentine's, Pilipinas!